Attorney Yang, musta? Attorney Yang, ano ang mga kaso na hindi kailangan dumaan sa Barangay Lupon? Naalala niyo po nung nakaraang episode na ang amicable settlement na pinirmahan niyo sa harap ng Barangay Lupon ay may kapareho puwersa o epekto ng isang desisyon ng korte? Totoo po yun. Kaya po gusto ko siyang ulit-ulitin po sa inyo, ikalat po yung impormasyon na ito para malaman nyo na doon pa lang sa barangay level, hindi na kayo kailangan gumastos pa ng abogado. Doon pa lang po sa barangay level, ang mga hidwaan o yung mga conflict po ninyo ay maaaring maresolba na sa barangay level pa lamang. Ibig sabihin, the moment na may amicable settlement, ito ay may kaparehong puwersa at epekto ng isang desisyon ng korte. Yun na, dun pa lang, tapos na ang laban. Yun yung sinasabi ko po nung nakaraan. Yun ay kung alam nyo po yung karapatan ninyo, alam nyo po kung paano, ano ang gagawin, paano nyo i-enforce ang isang amicable settlement. Ngayon, ang daming nagtatanong, ano po ba ang mga kasong pasok sa Barangay Lupon o ano ang mga kasong hindi na kailangan dumaan sa Barangay Lupon? Okay, ito po ang sagot. Meron tayong Katarungang Pambarangay Law under Presidential Decree 1508 na ipinasa noong 1978. Inamendahan ito ng Local Government Code of 1991 kung saan inuutos ng batas na ito na ang katarungang pambarangay ay may otoridad na hawakan lahat ng kaso. Again, lahat ng kaso o dispute between parties bago sila mag-issue ng Certificate to File Action o yung tinatawag nating CFA. Ang sagot po dyan ay lahat except, ito po, kung ang kaalitan mo ay gobyerno o kaya government subdivision o kaya government instrumentality, hindi mo na kailangan dumaan pa sa katarungang pambarangay. Hindi mo na kailangan dumaan pa sa lupon. Halimbawa, ide-demolish na ang bahay mo, ide-demolish na yung lugar nyo, hindi ka na kailangan dumaan pa sa barangay para magpa-mediate. Ang kailangan mo ay immediate relief. Immediate relief, no, ng TRO, Temporary Restraining Order. Pangalawa, labor dispute. Kung labor dispute ito ay ang hidwaan ay nag-arise from an employer-employee relationship, no? Employer ang kaalitan mo or ikaw employer, employee ang kaalitan mo. Hindi mo na kailangan dumaan sa barangay dahil meron tayong labor, meron tayong DOLE. Gawin mo lang, pumunta ka lang sa malapit na satellite office ng DOLE para i-address ang iyong labor dispute. Pangatlo, kung ang nirereklamo mo ay isang public official, hindi ka na kailangan dumaan sa barangay. Pangapat, kung ito ay isang offense involving imprisonment exceeding 1 year or a fine of more than 5,000 pesos. Panglima, no private offended party. Halimbawa, nahulihan ka ng possession of deadly weapon o kaya possession of illegal drugs. So, hindi mo na kailangan pang pumunta sa barangay para immediate kayo ng parties dahil wala namang private offended party. Pang-anim, kung ang mga partido ay nakatira sa magkahiwalay na munisipyo o syudad, hindi po kailangan na idaan sa barangay. Pangpito, kung ang property involved sa dispute ay located sa magkaibang munisipyo or syudad. Pangwalo, kung ang akusado ay nakadetain na, hindi mo na kailangan dumaan ng barangay para immediate. At pangsyam, ito ay mga habeas corpus proceedings. Tanong, paano kung wala kayo doon sa exceptions na sinabi natin ngayon lang? Ibig sabihin, ang mga partido ay kailangan magharap muna sa barangay para i-mediate ang mga dispute for possible amicable settlement. At sa oras na makuha niyo yung amicable settlement, sinasabi ko sa inyo, ito ay kaparehong katumbas ng isang pwersa at epekto or effect ng isang desisyon ng korte. Pag nasa oras na hindi yun matupad ng isang partido ang kanyang obligasyon na ayon sa amicable settlement, pwede niyo po yun i-enforce within 6 months sa barangay, after 6 months, doon na sa municipal trial court. Doon pa lang, napaiksi na yung proseso dahil meron na kayong amicable settlement doon. Hindi na kayo kailangan pumunta sa korte para mag-file, kumuha ng abogado, para mag-file pa. Kasi kung alam nyo lang na doon pa lang sa barangay level, pwede nyo nang makuha ang relief na gusto nyo. Kung alam nyo lang papaano gagamitin ang procedure sa Katarungang Pambarangay Law, then malaki na po ang maitutulong nito sa inyo. At syempre, kung hindi kayo magkakaayos ng mga partido, maaari nang mag-issue ang lupon sa inyo ng certificate to file action. Always remember, God is blessing us so we can be a blessing to others. This is your friendly neighborhood attorney, Attorney Yang.